Ayan. So magandang araw po ulit sa ating lahat. So may nagtanong po at nag-comment dun po sa post na pinost natin regarding po sa pagbubuntis ko or pagkakaroon namin ng anak ng asawa ko. And dun po siya nagtanong, ang sabi po niya is kung pwede pa daw ba akong magkaroon ng anak or magka-baby kahit nag-donate na ako ng kidney o di kaya naman kahit iisa na po yung kidney natin. So way back noong hindi pa ako nakakapag-donate, medyo undecided din ako noon kasi pinipigil ako ng baka nga yung isipin na baka nga hindi ako magkaroon ng baby kapag nag-donate ako ng kidney or di kaya naman iisa yung kidney ko. Pero during that time, umattend kami ng isang orientation sa N K T I kasi kailangan po yun kapag mag-undergo ka ng transplant or mag-process ka. Meron po yung dalawang couple na nagkwento ng journey nila sa kidney transplant din po. And same din, yung babae pa mismo yung nabigyan ng kidney. Siya po yung recipient and nagkaroon po siya ng baby. So, ibig sabihin po nun, pwede ka pa rin pong magkaroon ng anak or magka-baby kahit iisa na yung kidney mo. Ayan. So, dun po ako nakapag-decide fully talaga na mag-donate sa asawa ko kasi wala naman na pong pumipigil sa akin para i-donate yung isang kidney ko sa kanya. And mas nalaman ko doon na kahit iisa yung kidney mo, parang normal lang, wala kang ibang mararamdaman. And truly, sa experience ko po ngayon, bukod po sa peklat, sa sugat ko, nung operasyon, eh parang hindi ko naman po ramdam na may kulang sa akin or nabawasan ako ng isang kidney. So yun po, and explain din po sa amin ng doktor nung, actually three months pa nga lang po nung after namin na maoperahan, sinabihan na po kami na pwede na daw po kami magkaanak since wala nga po kaming baby. Ayan. So, yun. And yun po yung ano, um, tinatrabaho po natin ngayon na sana magkaroon din po kami ng anak. So, kung meron ka naman pong kakayahan, parang sa akin bilang asawa, kung meron naman po akong kakayahan para madugtungan po yung buhay ng asawa ko, di ba? Eh, why not ibigay ko yung isang kidney ko sa kanya? Lalo na nalaman namin na yun, wala naman pong problema kahit iisa yung kidney mo. Kasi parang normal pa rin daw. And which is true, yun po yung na-experience ko ngayon. Parang wala lang, ganyan. So yun, um, I hope po nasagot ko po yung katanungan nyo. And kung may mga questions pa po kayo, pwede po kayo mag-comment sa mga videos natin. So may mga videos na po tayong nagawa regarding sa process namin ng transplant noon, magkano po yung nagastos namin noon, ano po yung mga nangyari sa amin noon. As in, ang dami po nating na-upload na mga videos. So, yun lamang po and thank you so much. Bye!